Ang nilalaman ng ating video.
Jay!
There's nobody in there, but there's something in there.
Are you serious?
For real.
Like, what do you mean?
Like, what?
Mula sa nakakatakot na railway crossing hanggang sa aswang sa likod bahay, naririto ang 7 video na siguradong hindi magpapatulog sa inyo ngayong gabi. Pero bago ang lahat, huwag kalimutang mag-subscribe, i-like at pindutin ang notification bell para lagi kang updated sa ating mga bagong video. Nakuhanan ng isang CCTV camera ang video na ito na mula naman sa bansang Indonesia, na kung saan ay makikita ang isang babae na nakasakay sa motorsiklo at isang truck na tatawid sana sa isang railway crossing. Panoorin ninyong mabuti. Isang truck na may lula na fertilizer ang nagtangkang tumawid ng riles ng tren kahit may paparating ng tren sa crossing. Dahil sa bilis ng tren at lakas ng impact, ay nawasak ang buong truck sa loob lamang ng ilang segundo. Sa kasamaang palad, ay hindi nakaligtas ang driver ng truck sa aksidente. Nagtamo naman ang train engineer ng lug injury. Naganap ang aksidente noong March 2025 sa bansang Indonesia. Viral naman ngayon sa internet ang video na ito, na kung saan ay nakuhanan ng surveillance camera ang isang misteryosong figure na nakaupo sa loob ng isang room ng isang eskwelahan na tinatayang alas 3 ng madaling araw. Panoorin ninyong mabuti.
Makikita sa kuha ng surveillance camera ang isang figure na nakaupo sa upuan ng isang classroom. Makikita rin ng malinaw na ang nasabing figure ay may nakakatakot na mukha. Sinasabing isa itong multo ng estudyante. Subalit kalaunan ay napag-alaman na isa pala itong short movie na ginawa ng dalawang estudyante para sa kanilang project. Kayo, ano naman ang masasabi ninyo tungkol dito? Ilagay lamang ang inyong opinyon sa comment section sa ibaba. Si Jake ng YouTube channel na Jake Ghost Hunter ay madalas magsagawa ng exploration sa mga nakakatakot na mga haunted na abandonadong building, at sa bawat exploration na ito, ay kanyang idinudokumento ang mga bawat adventure na kanyang nararanasan sa bawat lugar. Subalit noong June 2024, isang nakakakilabot na karanasan ang nangyari matapos nitong pasukin kasama ang kanyang kaibigan ang lumang Old Liberty High School na matatagpuan sa Ohio City, Ohio. Subalit lingid sa kanyang kaalaman na magiging isa pala ito sa pinaka nakakatakot niyang encounter na mararanasan sa kanyang talang buhay.
Hello?
Holy what? Dude, someone just got thrown, dog. What? Can you walk towards us? Whoa, bat.
Where, dude?
Bird.
What the hell is that?
It's a bat, I think.
It is a bat. Oh.
Oh, no, this isn't good.
Sa kanilang pagpasok pa lamang sa building, ay agad na silang nakaramdam ng kakaibang atmosphere sa paligid. Nakakarinig din sila ng mga movement na nagmumula sa loob ng building. Bagamat natakot, ay nagpatuloy pa rin sila sa pag-e-explore sa iba pang parte ng building. Subalit makalipas lamang ang ilang sandali, ay magsisimula na ang hindi nila inaasahang pangyayari.
If you could just speak into that device on the table, that'd be cool. Can you tell me who you are? It said rewind at the end, dude. It wants me to rewind.
Jake! Oh my god, Jake!
Was that inside?
Yeah.
Shh. Get down here now. Now get down here, dude.
No, you come with me, bro. That was on my level.
Call the cops on my phone now. Call the cops. Call the cops.
Oh my god, bro.
Nakarinig sila ng mga putok ng baril, kaya naman nakaramdam sila ng pangamba at takot na magpatuloy pa sa pag-e-explore. Agad silang lumabas at agad na tumawag sa mga polis upang i-report ang kanilang naranasan sa lugar. Nang dumating na ang mga polis, ay agad nilang pinasok at nag-search sa loob ng building upang magsagawa ng investigasyon. Subalit lingid sa kaalaman ng mga polis, na ang kanilang matutuklasan ay mas malala pa sa inaasahan nilang mga kriminal na aktibidad.
Dude.
Did you hear it over here? I heard it on that staircase.
I heard the noises, like, I don't know, because I was in the damn box, so I couldn't really tell.
You didn't hear the noises, like the gunshots?
No, that's why I screamed. Jake!
I was literally in that window doing an EVP session, and they were right here. And dude, your thing said homicide twice. Your device said homicide twice.
There's nobody in there, but there's something in there.
Are you serious?
For real.
Yeah.
Like, what do you mean?
Like, what?
Let me just go.
For real.
So right there on the second floor, we were looking this way.
Yes.
I heard pitter patter, like that, along that, what would that be? The east wall.
Yeah.
And then he hears it at the end of the hallway. And as I'm taking my light down, I see something go, like dart across.
No way.
Are you guys dead ass?
Swear. And then we were like, no.
Do you have body cam?
But we were talking about you guys.
Dude.
We were like, let's just black out for a second.
Matapos pasukin ng mga pulis ang building, dito nila nakumpirma ang presence ng nilalang na nagtatago sa loob ng building. Agad lumabas ang dalawang pulis ng building na may takot sa mga mukha at pangamba na maaaring malalagay ang kanilang buhay sa panganib. Kalaunan ay umalis na ang mga ghost hunter at pulis sa lugar. Magpahanggang sa ngayon ay nananatili kung ano o sino ang kanilang natuklasan na nagtatago sa abandonadong haunted na building na ito. Hindi inakala ni Christopher na ang lilipatan niyang bagong bahay ay isa palang haunted house. Noong unang araw pa lamang nilang lumipat sa bago nilang titirhang bahay, ay agad na siyang nakarinig ng kakaibang tunog at ingay na hindi niya malaman kung saan ito nagmumula. Agad niyang hinanap ang pinagmumula ng misteryosong ingay sa loob ng kanilang bagong bahay. Nang mapagawi naman siya sa playroom ng kanyang anak na babae, ay may hindi siya inaasahang nakakatakot na mangyayari. Kaya naman agad niyang kinuha ang kanyang cellphone upang i-record ang mga pangyayari.
Here, if there's anybody here. Anybody in here? I heard somebody somewhere. The cat's downstairs. Wasn't her. I guess that's my son. Any other sons? Can you open the other door? Can you open the other oven door? Will you open the other door? Thank you. Now I know you're here.
Noong una ay normal lamang ang lahat, ang ibang laruan at gamit ay makikitang nasa box pa, ngunit maayos naman itong nakalagay sa room. Subalit makalipas lamang ang ilang sandali, ay nakarinig siya ng kalabog na nagmumula sa kabilang room. Kaya naman agad niya itong tiningnan.
Anybody in here?
I heard somebody somewhere.
Nang walang makitang kakaiba sa kabilang room, ay bumalik na muli siya sa room ng kanyang anak, subalit laking pagtataka niya nang makita niyang nakabukas ng todo ang isang pintuan ng laruan na cabinet ng kanyang anak.
Alright, no, I heard the cat's downstairs. It wasn't her. I guess that's my son.
Pinakita niya naman ang patunay na walang itong tali o anumang naka-attach sa cabinet. Subalit habang nakatayo at nagmamasid siya sa loob ng room, ay laking gulat niya nang kusang bumukas ang isa pang pintuan ng cabinet.
Now I know you're here.
Mapapansin din na maging ang pusa ay balisa, na tila ba may nararamdaman itong kakaiba sa loob ng room. Kaya naman palakad-lakad ito sa loob ng room. Makalipas lamang ang ilang sandali, ay muli siyang nakarinig ng ingay subalit ito ay sa ibaba naman ng kanilang bahay.
Give me something else. Anything. <laughs> Okay. Are you trying to hurt me? Or are you just trying to scare me? Because I'm not scared of you. I find this really interesting. Do something else. Or show yourself or something. I want to see you. I want to know what you look like.
Bigla na lamang kusang nalaglag ang isang walis na tila ba may nagtangkang ihagis sa kanya ito ng di nakikitang force. Nang magpatuloy siya sa pag-i-inspect sa paligid ng loob ng bahay, ay nakarinig naman siya ng mga nakakakilabot na demonic voice.
Do something else.
Matapos ang mga nakakatakot niyang naranasan sa ibaba ng bahay, ay nagpatuloy pa rin siya sa pagsisiyasat sa iba pang parte ng kanilang tahanan. Subalit ang inakala niyang katapusan na ng kababalaghan na kanyang mararanasan, ay simula lamang pala.
Are you a kid? Are you an older person? Come on, you gonna give me something else?
Anything else. I don't care what it is.
Nang umakyat naman muli siya sa room ng kanyang anak, ay laking gulat niya nang biglang bumagsak ng kusa ang box ng mga laruan. Ang box ay puno ng laruan kaya naman masasabing mabigat ito, at imposibleng bumagsak na lamang ito ng ganun na lamang. Kaya naman naniniwala siyang may hindi nakikitang force ang nagpabagsak dito. Sinasabi din na ang footage na ito ay 100% genuine at walang edit. Sa katunayan, nang bumagsak ang box ay agad niyang ibinaling ang anggulo ng kanyang camera sa box, at dito nga ay nakita na bumagsak ito ng kusa at makikitang walang tali o anumang bagay na naka-attach na posibleng nagpabagsak sa box. Maging ang pagbukas ng kusa ng pintuan ng cabinet, at ang pagbagsak ng walis, ay actual niya din nakuhanan ng video. Matapos naman ang mga sunod-sunod na kababalaghan na kanilang nararanasan, kahit na bago pa lamang silang lipat, ay nagdesisyon na silang lisanin ang bahay at lumipat na lamang ng ibang tirahan. Kayo, ano naman ang masasabi niyo tungkol dito? Kagagawan nga ba ito ng poltergeist? Glitch in the Matrix o baka naman ito ay paraan ng mga hindi nakikitang nilalang na nakatira sa bahay na kailangan na nilang umalis sa kanilang tahanan? Ilagay lamang ang inyong komento sa ibaba. Ang video namang ito ay nagmula sa TikTok. Ang video ay nagpapakita ng isang nakakakilabot na pangyayari na nakuhanan ng uploader sa isang ospital sa bansang Chile. Ang pintuan ng elevator ay paulit-ulit na bumubukas at sumasara ng kusa, na tila ba may nase-sensor itong tao subalit wala namang visible na tao na makikita sa may pintuan. Kaya naman agad niyang kinuha ang kanyang cellphone at ini-record ang misteryosong pangyayari. Noong una ay inisip niya lamang na maaaring nag-malfunction lamang ang elevator. Subalit nang makita niya ang wall sa harapan ng pintuan ng elevator, ay may nai-record at nakita siyang isang pale face ng isang babae, na sumilip sa may likod ng wall na dahan-dahan ding nawala makalipas lamang ang ilang segundo. Ang ospital ay kilala at may reputasyon na isang haunted dahil sa mga paranormal activity na nararanasan ng mga staff dito. May mga viewers ang nagsasabi na maaaring nasira lamang ang elevator kaya ito nagluluko. Subalit marami ang nagsasabi na nakakasensor ito ng tao. Subalit hindi ito visible sa mata ng tao dahil ito ay maaaring isang multo o espiritu.
Ang video namang ito ay nakuhanan sa loob ng isang morgue, na kung saan, habang nasa loob ang isang babae upang magsagawa ng pang-araw-araw nitong gawain, ay bigla na lamang may nakakatakot at nakakakilabot ang mangyayari. Panoorin ninyong mabuti. Makikita sa video ang paggalaw ng isang bangkay na nasa loob ng isang itim na plastic bag. Noong una ay hindi ito pinansin, dahil tila ba nawala sa isip ng babae na isa itong bangkay, subalit nang gumalaw muli ito, nang mapagtanto niya ang muling paggalaw ng bangkay, ay nawalan na lamang ito ng malay sa sobrang gulat at takot. Ayon naman sa iba, natural lamang na minsan na gumagalaw ang bangkay kung ito ay kakamatay lamang, subalit ang movement sa video ay hindi lamang basta mahinang movement kaya naman natakot bigla ang babae sa kanyang nakita. Nang makarinig ng kakaibang ingay ang uploader mula sa kakahuyan sa likod ng kanilang bahay, ay agad itong pumunta at hinanap ang pinagmumulan nito. Noong una ay inisip niyang squatter o homeless lamang ito kaya naman agad niyang ini-record ang pangyayari. At eto ang nakuhanan ng kanyang camera. Isang figure ang bigla na lamang sumulpot sa kanyang harapan. Ang figure ay may suot na mahabang damit na kulay itim. Naniniwala naman ang ibang viewers na maaaring isa itong multo. Samantalang ang iba naman ay nagsasabing isa itong tao na may masamang balak. Dala naman ang takot ng uploader, ay agad itong bumalik sa kanilang bahay at inilock ang lahat ng pintuan. Maraming salamat sa panunood, hanggang sa muli nating kwentuhan.